Ngayon mga paps, dalawa ang pangati na dinadala natin. Si Serio at si Margo. Ito si Serio. Yan, tapos si Margo. Nako, maling ulo. At si Margo nandun. Yan, umuhuli na si Margo. At ito si Serio. Hindi natin videohan mga paps dahil mahirapan tayo mag-video at isa lang yung cellphone natin. Mamaya na lang update ako kung sino makahuli sa kanilang dalawa. Si Margo at si Serio. Si Margo humahuli na, okay. Nagsagutan na mga paps. Margo at yung alpas. Yung alpas nasa taas lang. You know. Yung isa doon si Serio, may umiimbor. Baka dinapuan na yung si Serio mga paps. Kaya wala tayong magawa mga paps. Dadaan tayo dyan ni Margo. Papunta doon ni Serio, silipin natin. Oo. Tara mga paps, titingnan natin. Di bali nang hindi nalalapit oh. Yan oh. Yung alpas nasa taas. Wala tayong magawa. Eh, isa lang yung kamera natin. Yung alpas nasa kahoy. Baka dinapuan na yung si Serio. Yan, lilipad na yung alpas ngayon. Yan si Margo. Yan. At yung alpas nasa tugop. Yan. Nasa tugop yung alpas mga paps. Diyan. Diyan yung alpas. Yan. At si Serio dito lang din. Si Margo. Yan. Tingnan natin si Serio dahil may umiimbor sa kanya. Baka dumapo na nga. Ayun, dumapo nga mga paps. Dumapo. Kaya pala umiimbor si Kuan. Yan. Para sisiw. Sisiw yung huli mga paps. Sisiw. Yan. Ito. Magaling si Serio mga paps. Si Serio dinapuan.
Kaya pala umibor, sisiw pa oh. Ito magandang alagaan mga paps. Ito magandang alagaan dahil nakasisiw din ako ng ganito. Napakagaling dati mga paps. Nakasisiw ako ng handfeed na magaling din. Yun yung tips ko na ganun pagkuan gawa ng sisiw gawing pangati. Huwag po natin ilagay dyan sa bahay. Ito sisiw mga paps, parang lalaki to. Yan, magaling si Serio mga paps. Magaling si Serio. At ito si Serio, kahit binibitbit ay humuhuni yan. Tatlo yan silang humuhuni. Itong si Serio, si Lor at si Mr. Lee. Pati yung si Tilmo, kahit binibitbit ay humuhuni. Yan o sisiw, ito ang alagaan ko. Bali tatlo na silang sisiw. Si Margo nandun. Yan o, kasagutan din yung isang alpas. Kaso nasa taas lang. Okay. At ito na yun mga paps, yung nahuli ngayon ni Serio. Ito oh. At binigyan ko ng saging mga paps, kumakain na siya. At sanayin ko na lang to sa feeds. O dahil di pa natin sure kung magawa tong pangati or kung lapitin siya. Kaya i-feeds ko muna para bilis siya lumaki. Tapos pag mapansin natin pag lumaki na siya at magawang pangati, kung lapitin siya, saging na po ang ipakain natin yan. O hindi na po natin pakainin na feeds pag magaling to siya dahil masira ang huni niya. Yan o. Ito yun mga paps. Yan. Kasing laki lang din sa sisiw ko mga paps. Bali pangatlo na tong sisiw. Ito. Yan. Nakasisiw na ako ng ganito mga paps dati. Napakagaling sa lati. Oo. 7 months pangati na siya. Ganito. Yung sisiw na yon hinahabol ko dun sa lati. Bali kung sa mga bugtong siguro yun, nag-iisa lang siya. Nung nagawa ng pangati 7 months, napakagaling sa lati. Kaya maganda rin to gawing pangati. Yan o. Yan. Tatlo na sila mga paps. Kasing laki lang din niya sa sisiw ko na isang buwan. At marami pong salamat mga paps. Huli ni Serio. Yan. Future na naman katian to. Yan o. Mabilis lang to pamuhin. Dahil sisiw pa siya. Okay.